Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum. Bibili na tayo pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum Brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 300 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum Brum, bigay natin ito pagkain at saka pera. Let's go. Dito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.